At dahil nakita namin, nag-advertise, nag-sell daw sila, kaya puntahan natin kahit wala tayong pera.
Ayaw, di ma.
Pagbungad pa nga lang sa pintuan, ay ang dami na talagang tao. Totoo nga ang chismis. Nag-sell nga sila pero hindi naman lahat. Grocery, mga gamit, mga damit, mga abaya at marami pang iba. Tingnan natin kung totoo nga bang nagsisell sila at mga ganda ba. Una tayo sa taas. Samahan niyo ako. Kapag ganito na maraming tao at siksikan, ingat-ingat din mga kabayan sa ating mga bag dahil marami ding mandurukot dito. Muntik na kami dati. So ikot-ikot muna tayo dahil wala naman tayong pera. Sa taas muna tayo at titingnan natin. O ayan na nga, nagsisell na sila. Tingnan niyo naman, ang gaganda ng mga damit. Dito naman nag-sale din sila, 79. Ito 79, oh. Wala, maganda. Huh? Huh? Pero walang puti. Dito naman 35. Oh. Oh, 35 ang mga damit. 27 lang yan, 27. Oh, 27 na siya lahat. Hala? 27 lang lahat. Ang gaganda. Mga pajama. Oh, ang ganda. Tapos 18 lang. Ang ganda niya. Ito pa. Ganda niya pang travel, oh. Tapos 49 lang. Ang ganda. May black doon, oh. May black. Pang coat. At dahil napagod na ang mga lola, ito bumaba na kami at bawal daw humawak sa side dahil bago pa daw ito, kaya naghawakan ang dalawa. At ito na nga, bayaran moment na tayo at dahil wala tayong pera, mangutang muna tayo.
Ano mo lang, tawag nito, open mo lang yung dashboard mo, tapos upload-upload ka lang.
At dahil napagod na ang mga laagan, umupo na dito, nag-chill-chill konti.
Tapos,
At itong katabi ko rin, nalaagan din. Ito, nagutom at nauhaw.
Rin, Indonesia.
Laag pa more. <laughs>